Ayan ang kwarto. Alay, kwarto yan. Ito yung sa may hagdan. Hinarangan ko na, mataas na yan. Oh. Ayan. Ayan, pahagdan yan. Ayan, kwarto. Ito yung C R. C R ng kwarto. Ayan, C R. C R yan. Ito yung kwarto. Mamaya, tapos na yan. Hanggang, hanggang taas na yan. Tataas ko pa yan mamaya. Ayan. Mamaya, tingnan mo yung hapon. Ang full video niya. Hanggang dito lang muna. Tapos nang palitadahan ng gilid. Konti na lang. Tapos ito. Sa may counter, yan, palitada na. Tapos yan, palitada na rin. Ito. Yan, palitada na. Ito, kalahati pa lang yung palitada. Ayan. Ang pinto. Ito bukas, tapos na sa akin ito bukas. Ayan.
Tara na ko. Ito yung ano. Ayan. Tapos na. Ayan. Ito yung bagong ano, yung bagong gawa, kwarto. Ayan. Ito yung kwarto, ayan ang kwarto. Ito yung pintuan ng C R mo sa loob ng kwarto. Ayan. Ayan. Ito lang yung buong pader, oh. Ayan. Buong pader tapos na. Kabilaan. Tapos, ayan oh. Ayan, nakahalo pa kami. Ayan.
Oh, putang na pare.
Ito, tapos na rin, oh. Ayan.
Pare ko eh.
Tapos na. Oh.
Pare ko!
Tapos, tapos na lahat ng pader. Ayan. Tingnan mo, ha. Oh, ayan.
Ako sa'yo, maaga pa eh.
Hmm.
Eh, usapan, usapan.
Ayan, tapos na lahat ng pader.
Oh. Sabi niya, tapos siya ako isme. Kain tayo, bahala.
Ito na lang ang gagawin namin. Yan na lang. Yan na lang papalidahan. Tsaka ito. Ito, tapos na rin itong pader. Ayan na lang yung taas ng hagdanan. Ayan. Ayan, oh, tapos ng palitadahan lahat yan. Ayan, oh, tapos ng palitadahan. Ayan. Ito, yung sa kwarto, palitadahan namin kahapon. Ito na lang. Yan na lang papalitadahan. Tapos ito, sa loob ng kwarto, loob ng kwarto mo yan. Ito. Yan na lang, palitadahan. Tapos ng C R. Yung C R, kahati ng papalitadahan dyan. Ayan, oh. Ayan. Yan na lang, ang papalitadahan. Ito, pinapalitadahan na rin, eh, oh. Ayan yung binili ko materyales kahapon. Ayan. Yan na lang papalitadahan. Tapos, Lunes, ay ano, bukas, lay, hindi na kami magbabakas sa susunod na lang pagbalik namin. Kasi may naghihintay sa amin trabaho doon. Oh, yan na lang. Yan na lang ang gagawin. Oh, ayan yung kwarto mo. Oh. Tapos ng paldahan itong labas ng kwarto, yan na lang. Ayan. Ayan, okay na. I-send ko sa iyo yung video, ha.
Sabi ako, kunin ko na ang halo ng bigas. Mm-hmm. Ay, may bag mo ron. Mga mga tatlong kutsara ko.
Ito, palitada na lahat yan. Ayan. Poste, mga palitada na lahat. Ayan. Ito lang gagawin ko mamaya. Yan na lang. Hagdanan. Ayan, hagdanan. May palitada na rin, oh.
Tapos, ito. Palitada na lahat yan. Ayan. Ayan. Materyales na binili ko kahapon, ayan na. Napaldahan na yung kwarto. Ayan, ito na lang. Ayan lang gagawin. Tsaka ito sa may taas ng ano, hagdan sa kwarto, yung kabilaan. Ayan na lang. <clears throat> Tapos itong poste. Ayan. Ayan lang ang gagawin. Tapos na. Susunod, mga pintuan naman. Pintuan ng kwarto. Pintuan ng terrace. Ayan.
Ito, at mag-record na lang tayo. Ito yung part three na gawa dito sa bahay. So, matatagalan ulit yung pagbalik nila dyan kasi mag-iipon ulit. Tapos, paggawa ulit ng ano, continue ulit dyan sa bahay. Unti-unti lang, makakaya naman, matatapos naman ng ano, ng maayos yan. Basta sipag, tiyaga, diba? Ito, ayan. May ano kasi, kaya ni-record natin, may music, kaya ni-record na lang natin. So, ayan. Ito nga pala yung ano, sa terrace, uh, nilalagyan ng uh, harang kasi wala pang titira dyan eh. Eh, baka pasukin sa loob. So, kailangan uh, lagyan ng ano, ng bako, ano, hindi bakod, anong tawag yan? Ng pinto pansamantala para hindi pasukin. So, ayan nga. Sayang, okay naman sana yung natural ano eh, kaya lang kasi may music. Eh, baka hindi natin malagyan ng ads, sayang din naman, 'di ba? So, remembrance na lang din naman din kasi itong ginagawa ko. So, ayan.
Ah, nagliligpit na nga pala sila niyan. Kasi pauwi na rin sila. Nag-start ng ano, March four, Monday yun. Natapos sila ng Sunday. March four, natapos sila nine ng March nine, twenty twenty-four. Ayan. Ayan ang ating part three sa pinagawa natin bahay. Unti-unti lang. Diba? At least, mas maganda kasi yung may sarili tayong bahay kaysa nakikitira tayo. Mahirap kasi yung nakikitira lang, diba? Kung tutuusin talaga, gusto ko na rin talagang umuwi sa Pinas, ganun. Kasi ang tagal ko na rin sa ibang bansa. Eh, kaya lang, kailangan ko magtiis para sa sarili ko naman. So, ayan. May kanta kasi dyan eh, yung ano, salamat sa larawan. Ayun, <laughs> ganun. Baka maano ulit tayo. <laughs> Kaya nga tayo nag, ano eh, nag-record na lang eh, no? Tapos maano ulit eh. Larawang Kupas yun eh, yung kanta dyan. Yung lumabas si Kuya. Salamat sa Larawang Kupas. So, ayan nga. Yung bandang dulo, marami ng bahay-bahay dyan eh. So, di ba? Ayan, paunti-unti lang. Nakakatuwa kasi may natapos na naman, ganun. So, ayan. Ito yung last ano natin. Thank you for watching. At ito naman picture pala. So, continue natin. Yung mga picture nung una. Ayan. Ito yung ginagawa pa lang yung ano, yung bakal. Ayan na. Kala ko puti yung pintura eh. Tapos nung huli, pininturahan ni Kuya ng pula. So, ayan. Bawat ano naman, bawat araw naman, laging may update sa akin si Kuya. Kaya malaki rin talaga yung tiwala ko. Ganon. So, ayan yung kusina, may counter. Ayan. So, ayan. Ito yung view natin sa terrace. Sunset. Ito yung in-screenshot na sama pala to. <laughs> Nakakatuwa kasi nagtitimpla ng kape tapos titingin sila sa taas, sa second floor, doon sa terrace. Kape-kape sila doon. Di ba nakakatuwa? Tapos ito nga rin pala, nasama rin pala to. Yung ano, palitada. Ayan si Daniel, yung pamangkin ko. At yung tito ko, yun si Kuya Ismi. Ayan. Tito Ismi. Oh, ayan. Picture-picture siya, yung pamangkin kong pogi, pogi-pogi. <laughs> So, ayan yung kwarto. Ito yung sa labas.
So, ayan lang guys. Thank you for watching. Thank you sa sunset. <laughs>